Ikaw ba si Daddy? O hindi?
Mga idol,
Dad!
nararamdam na naman akong kakaiba. Kaya itong pakiramdam na to.
Daddy, ako na yung...
Mga idol, may iba-ibang pakiramdam ko. Oops. Kaya pala. Kaya yung pakiramdam na yun. Kakaiba mga idol. Grabe. Silip nga natin mga idol kung ano yun. Silipin ko mga idol yung pakiramdam. Ayan mga idol, ano kaya yun? Yun mga idol, nakita ko na yung pakiramdam na yun.
Nagpa-Gcash ako, two hundred.
Ito mga idol oh.
Nilalaro ko ulit.
Ito yung nararamdaman ko idol oh.
Ko, naging eight hundred ninety.
<laughs>